Pangako mo, ako lang sa.
Yun na nga guys. Ating alamin ngayon kung ang pangako ba ni Pledge, ang pangako ba ng Pledge by A C Johnson ay tinutupad niya. Kasi guys, ang pangako ni Pledge ay pakikintabin niya yung ating mga, you know, mga silverwares, mga stainless steel, mga brass. At saka yung mga pang-display ay nakalagay sa pangako niya. Ang pangako niya guys is uh, very best daw ito sa mga military insignia, mga guards, mga mga alam mo naman yung mga military, di ba, maraming nakalagay na mga insignia ng mga brass, yung ganun din sa mga gwardiya, may mga brass din, di ba? Uh, subukan natin ngayon guys kung effective na siya. Meron tayo ditong buds, no? Brass ito guys, brass. So before nyo gamitin siya guys, itong Pledge, uh, basahin nyo muna kasi meron naman siyang mga description sa likod. Lahat andito. Diyan din ang yung mga bawal na bawal na gamitin sa kanya kasi kung may mga mga plated lang, hindi pwede yun kasi tatanggalin niya yon. Pakikintabin nga ya yung mga brass nyo, mga ibabalik niya sa natur na, na totoong kintab ba yung brass mo, pakikintabin niya sa as brass talaga siya. Yung silver as silver talaga siya. Hindi yung siyang, kasi pag fake lang siya, tatanggal talaga yon, mawawala talaga kung plated na, hindi pwede. Mga pintura, may mga pintura, pintura, hindi pwede, mga varnish, hindi pwede. Sa pure lang talaga siya, sa, sa totoo lang talaga siya guys. So sabi niya dito guys, before mo gamitin siya is shake mo daw muna. Shake. Product ito ng E C Johnson guys ito. Pledge by E C Johnson. E C Johnson ang kwan ito. Legit na company ito guys. Kaya oh guys, i-shake mo muna siya. Tapos ilagay mo siya sa, kukuha ka ng cloth ngayon guys. Buksan natin to. Kukuha ka ngayon ng cloth. Tapos i-gaganon siya. Ilagay mo siya sa cloth, no? Ayan siya. Ito yung kulay niya guys. Ito yung, ito yung, yung kulay ng laman niya. Parang sticky na, na white. So, meron tayong brush dito, you know, brush natin. Meron tayong brush. So, ipupunas natin yan dito ngayon guys. Yan, no? Pupunas natin siya dito. Pag, ano, titingnan natin kung yung pangako niya na pagkikintabin tong brush natin, eh, natupad niya. Tingnan lang natin. Pagkatapos mo na, pagkatapos mo i-wipe dito guys yung mga metal polish, punasan mo siya nung mga clean cloth para matanggal yung, yun, diba, umitim-itim siya, oh. Para matanggal tong mga natanggal niya na marurumi dito, para bumalik, para lumabas yung pangako niya na pinakintab na lang niya. So, madalian lang naman ito guys. So, dali, madali tayo. So, punasan natin. Pupunasan natin ngayon siya.
Punasan natin siya. Madalian lang naman. Okay. Kukuha tayo dito ngayon ng ano. Ouch! Meron tayong tissue. Oh, so pupunasan natin siya ng clean tissue. Natanggal na natin kanina yung mga maitim-itim dito. Okay. Look at that, guys. Oh, saglit lang, di ba? Look at that. Look at that kung gaano kakintab, guys. Look at that. Hmm? Oh, ha? Di ba? Oh.
Pangako mo,
Ngayon, guys.
lang sa buhay mo.
Ngayon, guys, kayo na magsabi kung natupad niya yung pangako niya. Uh, the best din to guys sa mga, alam nyo guys, the best din to guys, di ba sa, sa mga church, di ba gumagamit din sila ng mga silvers, sa mga altars, silverwares at saka mga brass. Ganda rin ang gamitin to guys kasi look at to. Saglit lang natin pinunasan, di ba? Kita mo naman kung gaano kakintab. Okay. Kayo na humusga guys. Kung gusto niyo ng pangkumintab yung mga uh, mga brass nyo guys at mga silverwares nyo pang display sa bahay, ilalagay natin dyan ang link sa baba guys. Thank you for watching guys.